Arubaito, extra tayo rito. Kusakari, yung tatabas ng damo. Ang lawak oh. Mula doon, natabas na. Dito, ayos na rin. Dito na lang. Ayun yung dalawa. Si YukiHiro. YukiHiro! <laughs> Saka isang Sri Lanka. <laughs> Tawa siya yun. Eh, hintayin namin yung truck. Ako naman ay magtatabas na. Init. Nandun pa. Buti may tent din kami dito. Kaya lang mainit pa rin eh. Magagawa. Hanap buhay. 2 araw pa to kahit na ano. Marami pang tatabasin eh. Pasabit yung aparato sa mga lona. Doon natabas ko na lahat doon. Nililinis nila banda roon. Dinala ko na rin si ekkis para may aircon sa tanghali. Yeah. Doon tapos na rin doon. Ito na lang side na to eh. Tapos trim na lang nung ano, parang ganun. Yan, para malinis. Konti na lang. Yung dito, tatabasin to. Natabas na rin doon sa labasan doon. Yung itong motor, ang ganda pa oh. Pinatubuan lang sa damo. Parang pinakapitan lang ng talaba eh. Ganda pa oh. Hindi na ginamit yan oh. Sa atin yan, nanakawin pa yan. Last day na ngayon. Tapos siguro to dahil malinis na eh, pati dito sa harapan. Natabas na namin. Blower ang ginamit namin panlinis sa mga damong tumatalsik sa kalye. Kasi mahirap walisin, mahangin pati. Ayan. Doon na lang kami sa dulo roon. Malawak kasi. Tsaka mahirap lang naman yung nasa fence. Mga nakasabit sa fence ayun, oh. Eh, mahirap tanggalin lalo dun sa ano, kung kinapitan na talaga ng ano, ng kahoy na yata yun, hindi na halaman. Dinala ko na rin si ekkis para may pahingahan ako.